Hi po! Magkukulay po tayo. So, <laughs> nilagyan ko po ng tissue yung tenga. Tapos nilagay ko po dito sa loob. Para hindi po malagyan ng color yung ears. So, dun pa. Ilagay mo dun sa And then, on the other side, ganun din po. See? Meron na siyang, kung hindi nyo po lalagyan, so meron siyang ganyan, oh. Oh, diba? Diskarte lang po yan. Yan. Para madali lang ang magkulay. Ganyan po, no? Ano yung kulay mo?
Black.
Ba't hindi yung brown ang ginamit mo? Ilang beses kang nagkukulay in 1 month?
Twice.
Hindi po advisable na twice, okay? Kasi yung ano, yung scalp nyo po, nagiging ano na siya, parang yung, ang tawag mo dun? Yung anak araw. Ganun ang magiging resulta niya. So kapag palagi kayo nagkukulay, magninipis po ang iyong buhok. Si Maurino nun, maano, sa akin mo i-focus, ang bakit sa mukha mo i-focus mo ano. Marami po siyang buhok noon. Ngayon, nagnipis na, and then yung scalp niya, parang anak araw na. Dahil, yun nga, twice. Twice in a month na naggaganyan.
Herbal naman yan.
So, yan po ang disadvantage. Matagal na siya nagkukulay noon pa. Siguro may 20 years na nagkukulay, hindi lang. Nagkukulay ka na sa Consuelo na, no?
Hmm.
Siguro meron ng 40 years na nagkukulay yan. Hanggang sa magsawa na rin siya.
Mas maganda pa nga na white na lahat eh. Tapos short hair ka na lang, mas maganda yung ganun. Parang buhok ni yung asawa ni Dawn Zulueta. Pero ang kunin mo na kulay, hindi, kung gusto mong ganun, silver. Mas maganda yun. Para hindi ka ano. Kasi yung palagi nagkukulay, hindi nakakaisip ng matino. Yung nambubulyaw, ganun. Dahil sa chemical na pupunta sa ulo mo. Sige, pwede mo nang i-off. Sige po. Thank you for watching. Bye!